Welcome to my vlog, Kagala. Yan, dito tayo gagala sa Taytay Rizal. Tiangge. Tiangge sa Taytay Rizal din. Pakita natin kung kung, kung talaga mas mura ba dito. Then, gagawa tayo sa pool din. Ito, mapansin nyo na ha. Ayan. twenty-five wholesale, anim. Siyempre sa mga bangketa, nakikita nyo yan. fifty, hindi nyo masisisi. Siyempre, kailangan tutubo. Ayan, thirty-five. Yan ito. Kakabili ko lang dito sa kanila. Ayan. Uso-uso to uso. Ayan, mali makikita nyo sa iba to, dalawa, one eighty. Ano ito ang pinaka-mura. Taytay. Tiangge. Ayan. Ito mga class A. Yan. Papakita ko lang muna sa inyo. Kasi marami nagbibideo sa Taytay. Pinapakita nila yung mga gawa ng China eh. Medyo mataas. Dami mga magagandang klase rin talaga. Ayan.
Ay, nakakalimutan lang. Baka na ano, kopi.
Yes, wholesale, anim, sixty. Yan. Yan, sixty-five ng bata. Mura talaga dito sa Tiangge. Taytay. Ah, one hundred. Ah, ano, ang dami, ang dami talaga ng tindahan, yung mga branded, oh. Sa kabila. Ayan, kasi silip tayo ng presyo nila. Kasi ang ano, yung nabibili dito na thirty sa mga Baclaran, nakukuha mo siya ng thirty-five. Ang gusto ko lang dito kasi sa Tiangge, dito sa Taytay, pwede kang mamili. Sa, sa Baclaran kasi, nakatali na siya. Yan, ito mga branded naman. Halo-halo kasi dito eh. Yan. two fifty. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Pagdating naman sa mga, ito yung parang mga class A quality original. Konti naman pa nagkaiba nila sa Divisoria, Baclaran. Pero yung mga gawang, gawang bahay ba, talagang grabe yung bagsak presyo. Ayan o. Ayan. Alam niyo ba yung mga taga-Baclaran? Dito rin sila kumukuha. Pinapatungan nila ng limang piso isang sando. Yung mga tagpo forty lang ah. Kala niyo, kala yung may tugtog. <laughs> Copyright ako. Hindi na kasi ako mag-e-edit eh. Yan. Ito maganda-ganda, thirty-five.
Yan. Nag-aano lang kasi ako, namimili-mili lang kasi ako pag December. Tatlo, oh, man, tama. Tatlo, singkwenta. Walang ganyan sa iba, dito lang. Yan. <laughs> Puro, puro tigtog. Copyright. Ayoko lang kasi mag-edit. Yan, di ba? ninety. Ito mga class A. Paano yung panganin ang, ang gento? Yan, babalik tayo dun sa, sa pinakamura talaga dito yung mga gawang sa bahay ba? Yan. Si tugtog eh. Medyo mahirap nga lang ano kung manggagaling ka ng Cubao, medyo traffic lang. Pero kung gusto mo makatipid, tiyaga. Kaya dito ulit tayo sa mga mura. Puro tugtog. Oy. quinse. Diba?
Short po, fifteen pesos na lang po dyan.
O, diba? Ay, mabibili mong fifty. Yan. fifty dito, quinse. Diba? Bigyan mo yung kapitbahay mo, tuwan-tuwa na, diba? Hindi na masama. quinse lang.
Di ba naghanap siya ng family, ano?
Yan, gusto yung mga sunod sa uso. Yan. Dito ka lang sa makaki-, makakakuha ng mga twenty-five. twenty.
Wait lang.
Diba?
Ilagay lang naman ata eh.
Meron din naman mga class A. Yan. Yan. Libat-libat ang inyong aling gala. Mami, ang ano nito, ang luwag magkasawa ka sa kakahanap ng bargain. Yung mga terno-terno nila. Dito ako nagbili kanina. Turo ko sa inyo, kagala. Ito. Reveal the price. Yan. Diba? Kasya kayong dalawa. Diba? twenty-five lang yan. Hindi ko pinag-isipan ko kung magkano ipapasa ko eh.
Dili, baliktad siya.
Yan.
Four plus four, one.
fifty, sixty. O, diba? Hindi mura naman, thirty-five.
Ito itong bang galing sa, kung kayo galing sa Cubao, ang aanin nyo pa Hangono, tapos sasabihan nyo, Manila East. Yan. Nahilo na ako. <laughs> Kakaikot. Kakagala ah. Reveal the puhunan. Oy. fifteen. twenty-five. Mm. Yan na. Ay, mga nakita nyo yung thirty-five, yan yung mga sini sixty-five.
Para nakapamili sa pamasko nila eh.
Ito panlalaki, twenty-five. Ito malaki-laki siya. Sige, punta tayo dyan mamaya. Ay, bibili na ako.
Ay, wala pa?
Sige, kagala. Babu. At bibili ako dito. Itong twenty-five, gagawin mo tatlo isang daan, mabilisan. Bye-bye, kagala!